Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action drama T V series na Banshee. Tara na't panoorin natin. Simulan natin ang serye sa babaeng buntis na nagngangalang Meg na naglalakad sa kahabaan ng sidewalk. Hinarang siya ng racist na nagngangalang Sharp at mga kasama nito upang bulihin siya dahil itim ang lahi ng asawa niya. Di niya pinatulan ang mga bully ngunit nang idamay ni Sharp ang nasa sinapupunan niya ay sinampal niya ito. Gumanti si Sharp ng suntok na agad nagpabagsak sa babaeng buntis. Di pa nasiyahan ang kasama niyang si Hondo na sinipa muna sa tiyan ang walang malay na si Meg bago nila ito iwanan ng nakahandusay sa sidewalk. Nang makalayo sila ay saka palang nagdatingan ang mga bystander upang tulungan ang babaeng buntis at madala ito sa pinakamalapit na ospital. Sumunod na eksena ay makikita ang isang pulis na nagngangalang Emmett na humahangos upang alamin ang nangyari sa asawa niyang si Meg. Inabutan niya ang asawa na sinusugod sa loob ng operating room dahil nakaranas ito ng internal bleeding. Nagawang sabihin ng kanyang asawa na inatake siya ng kalbo na may tato at dalawa pang kasama nito. Sinabi pa ni Meg na kakilala siya ng mga sigang maton. Nagmamadali ang doktor kaya agad na ipinasok sa operating room si Meg. Sa galit ay nasuntok ni Emmett ang pader ng ospital. Kilala niya ang mga lalaking nanakit sa kanyang asawa. Maya-maya lang ay dumating ang mga kasamahan niyang pulis na sina Brock at Kelly. Sinabi ni Emmett ang sitwasyon ng asawa niya at ang mga salarin ay ang mga lalaking sinita nila noong nakaraang araw. Sinabi niya na grupo ni Sharp ang may kagagawan ng krimen base sa kwento ng asawa niya. Gusto niyang resbakan si Sharp ngunit pinigilan siya ng mga kabaro niya na nagsabing sila na ang bahala sa pag-aresto sa mga bandido. Pinakiusapan siya ni Kelly na manatili sa ospital dahil kailangan siya ng asawa niya habang inooperahan ito. Nangako si Brock na ipapasok nila sa bilangguan ang mga kriminal upang magkaroon ng hustisya ang krimen na ginawa sa asawa niya. Maliit lang ang bayan nila kaya hindi nagtagal ay naaresto ni Brock at Kelly si Sharp at dalawa pa nitong kasama. Sa loob ng himpilan ng pulisya, ang tatlong bandido ay kampante sa kinaroroonan nila at pangiti-ngiti lang. Hindi sila nagpakita ng pagsisisi sa kanilang mga ginawa. Nagalit ang sheriff na si Lucas sa asta nila kaya nagsabi ito na idadamay ang boss nilang mafia sa mga kalokohang ginawa nila. Nabalisa si Sharp sa narinig at minura ang sheriff. Dala ang warrant of arrest, sinalakay ng mga pulis ang mansyon ng mafia boss na si Kay Proctor. Hindi nabahala ang mafia boss na may matatagpuan silang mga bagay na ipinagbabawal. Gayunpaman, nang matuklasan ng sheriff ang pinto sa sekretong silid ay napabalikwas ang boss at inatake siya na agad namang napigilan ng mga kasama niyang pulis. Nang mabuksan ang pinto ay nakita ng mga pulis ang matataas na kalibre ng baril, mga granada at iba't ibang ilegal na sandata na nakatago doon.
Habang nagpupumiglas ay binasahan ng sheriff ang mafia boss ng Miranda rights tapos ay tuluyan ng ipinaaresto ito. Balik sa ospital, ipinaalam ng doktor kay Emmett na bagaman ligtas na ang asawa niya sa panganib, ang anak nila na nasa sinapupunan ay nawalan na ng buhay. Parang pinagsakluban siya ng langit at lupa sa narinig. Ilang oras pa lang ang nakalipas ay masaya pa silang nag-uusap ng mag-asawa tungkol sa kanilang magandang buhay kapag sinilang na ang anak nila. Ngunit ang lahat ng ito ay biglang nagbago. Makalipas ang ilang sandali ay binisita ng sheriff ang mag-asawa sa ospital. Ipinaalam niya kay Emmett na naaresto at nakakulong na si Sharp at dalawa pang kasama nito. Nang magising ang asawa niya ay binalikan niya ito. Nalulungkot si Meg na wala na ang anak nila. Binanggit niya sa asawa na isa lamang itong pagsubok sa buhay nila. Nagwika si Emmett sa asawa na kailangan niyang magpahingang mabuti. Nang makatulog ang asawa ay iniwan niya ito. Tahimik niyang isinumpa na bibigyan niya ng katarungan ang pagkamatay ng kanilang hindi pa isinisilang na anak. Bumalik si Emmett sa pinagtatrabahuhang presinto. Pinauwi niya ang isang tauhan na nagbabantay doon at isinara ang mga kurtina ng opisina. Alam ni Sharp na si Emmett ang asawa ng buntis na sinuntok niya. Ngunit wala siyang pakialam dahil alam niyang walang pulis ang maglalakas loob na saktan ang mga nakakulong sa selda. Ang mga kasama niya ay tinawanan lang din si Emmett. Kinuha ng pulis ang kahon na pinaglalagyan ng ilang mga sandata na nakumpiska sa mafia boss. Pinili niya ang bakal na may bilog sa dulo. Minura ni Sharp si Emmett at nagsabing hindi siya natatakot sa kanya. Unang pinasok ni Emmett ang selda ni na Curtis at Hondo. Nagsabi siya na kung malalampasan nila ang pakikipaglaban sa kanya ay malaya silang makakauwi ng bahay. Sinimulan niyang hampasin ng bakal ang dalawang kriminal ng ilang beses ngunit nasakal siya ni Curtis hanggang sa nahirapan siyang huminga. Nang maalala niya ang ginawa sa asawa at anak niya ay buong lakas niyang nabuhat at naiumpog ang katawan ni Curtis sa selda. Nang sabihan siya ni Sharp na sobra na ang ginagawa niya ay tinadyakan niya pa si Curtis para tuluyan ng manahimik ito. Sinunod niyang buksan ang selda ni Sharp at sinabi ang parehas na kondisyon. Kondisyon na kung matalo niya siya ay malaya siyang makakalabas ng selda. Agad na inatake ni Sharp si Emmett sa labas ng selda. Nagpambuno sila hanggang sa nakakuha ang kalaban ng patalim ngunit nabitawan din ito. Sunod na nadampot ni Sharp ang baril ngunit naisalya siya agad ni Emmett. Gamit ang iron knuckle ay sinuntok niya ang tiyan ng kalaban dahilan upang mamilipit ito sa sakit. Tinanggal niya ang knuckle bago tuluyang sirain ang mukha ni Sharp sa suntok. Sa wakas ay nailabas ni Emmett ang lahat ng kanyang galit. Lumuluha siyang nahiga sa semento. Di nagtagal ay nagdatingan ang mga kabaro niya upang ayusin ang insidente. Nakatawag na sila ng ambulansya upang madala ang mga kriminal sa ospital. Malubhang nasugatan sina Curtis at Hondo na nilalapatan ng first aid ng mga pulis. Samantalang si Sharp naman ay wasak ang mukha at malala ang mga tama sa katawan.
Ang insidenteng ito ay isang isyu na posibleng makagambala sa operasyon ng presintong iyon. Nagsalita ang sheriff na pag-iisipan nila kung anong magandang gawin sa insidenteng iyon. Alam niyang nabigla lang si Emmett sa mga pangyayari. Tahasang sinabi ni Emmett na kung muling mangyayari iyon ay gagawin niya pa rin ang nagawa niya sa mga taong salot sa mundo kahit pa alam niyang kasalanan iyon. Naintindihan ng sheriff si Emmett at hindi ito pinatawan ng anumang parusa. Gayunpaman, nang umalis ang sheriff ay hinubad ni Emmett ang kanyang badge at inilagay ito sa ibabaw ng lamesa. Alam niya na simula ng resbakan niya ang mga bandido sa loob ng selda ay hindi na siya kwalipikadong magtrabaho bilang alagad ng batas. Makalipas ang dalawang araw, nag-resign sa pagkapulis si Emmett kahit pahikayatin siya ng sheriff na manatili at nangakong hindi siya paparusahan. Sinabi niyang mali pa rin ang ginawa niya bilang pulis. Gusto niya munang lumayo kasama ang asawa sa Florida upang malinisan ang kanyang isipan kaya tuluyan na siyang nagpaalam sa sheriff. Samantala sa ospital, si Sharp na malubhang nasugatan ay humihingi ng tulong ngunit walang pumapansin sa kanya. Sa sandaling iyon ay papunta na sa silid niya ang isang assassin. Kayabangan niya ang dahilan kung bakit nadamay at naaresto ang kanyang mafia boss na kasalukuyang nakakulong. Bukod pa rito ay nalaman na siya ang informant ng mga sandata na nasabat sa sikretong silid ng boss. Matapos isarado ang mga blinds ng bintana ay tinanggal ng assassin ang tubo ng gamot na nakalagay sa braso niya. Di niya magawang makalaban dahil bukod sa malubha ang karamdaman niya ay nakaposas ang isang kamay niya. Gamit ang medical hose ay sinakal siya ng assassin hanggang sa malagutan siya ng hininga. Makalipas ang isang buwan, makikita si Emmett at ang kanyang asawa na bumibili sa isang tindahan. Matapos makabili ay may isang van na huminto sa tatawiran nila. Nang bumukas ang pinto ay nandoon ang isang tauhan ni Sharp na si Hondo na tinutukan sila ng rifle. Hinarang ni Emmett ang katawan sa asawa, pumikit at tinanggap na lang ang tadhana. Pinaulanan sila ng bala ni Hondo at siniguradong hindi na sila madadala pa sa ospital ng buhay. Matapos masigurong patay na ang mag-asawa ay mabilis na tumakas si Hondo at kasama nito. Nang matanggap ng mga pulis ang balitang pinatay ni Hondo si Emmett at kanyang asawa, galit na galit na pinangunahan ng sheriff ang pagtugis sa kriminal. Nagkaroon ng habulan hanggang sa bumangga ang sasakyan ni Hondo. Iika-ikang niyang tinakasan ang mga humahabol sa kanya. Determinado ang sheriff at mga kasamahan nito na ipaghiganti ang pagkamatay ng dating kabaro nila. Tinugis ng sheriff ang kriminal gamit ang shotgun hanggang sa ma-corner ito ni Brock at Kelly. Lumuhod sa lupa si Hondo at nagmakaawa. Sinabi ng sheriff na pinatay niya ang kabaro at kaibigan nila. Nagwika si Hondo na hindi pa nila napapatunayan ito at handa siyang harapin ang kaso. Sinabi niya pa na bilang mga opisyal ng pulisya ay dapat nilang arestuhin siya.
Gayunpaman, sinabi ng mga opisyal na wala silang dalang badge at wala silang planong arestuhin siya dahil sa sandaling iyon ay hindi nila gagampanan ang tungkulin nila bilang mga opisyal ng pulisya, bagkus ay bilang mga kaibigan ni Emmett. Alam ni Hondo na tiyak na ang katapusan niya sa mundo. Binigyan ng sheriff si Brock ng hudyat upang umpisahan ang hatol sa kriminal. Unang bumaril si Brock na sinundan ni Kelly hanggang sa sabay-sabay nilang inilabas ang galit sa walang awang kriminal. Sa wakas ay nakamit ng pamilya ni Emmett ang hustisya. Abangan ang mga susunod pang mga serye.